Nanguha pala ulit kami ngayong araw ng pulot ng stingless bee. Kaunti lang yung nakuha namin pero sulit naman dahil napakasarap. Meron pala ulit nakita yung kapatid ko na bahay ng stingless bee na malapit nang ulit dito sa amin. Eto nga, titingnan namin ngayon kung meron ba kaming makukuha na pulot.
Kak
Kakatapos ko lang pala nitong maligo na bigla akong tawagin ng kapatid ko na kukuhanin niya nga daw itong isang kawayan na to kung saan nagabahay yung mga stingless bee. Ang tawag rin pala namin dito sa mga stingless bee na to dito sa amin ay cute. Noong nakaraan pala na nanguha kami ng cute ay dito lang mismo yon sa katabi ng kawayan din na to. Ang una pala munang ginawa dito ng kapatid ko ay pinagtatanggal niya yung mga alambre kasi yung kawayan ay nakadikit pa sa yero.
to naka
Nakabonet pala siya ngayon na nangunguha kasi ang iniingatan niya dito ay yung tainga niya baka pasukan ng mga cute. Ako nga na naga-video dito sa may tabi ng kapatid ko ay talaga namang ang dami rin nagliliparan sa ulo ko.
cute
Hindi naman sila nangangagat, yun nga lang talaga nakakarindi lang. Bukod sa tainga na tinakpan ng kapatid ko, tinakpan niya na rin pala dito pati yung ilong niya kasi daw yung iba dun ay pumapasok. Pagkakuha niya pala dito sa bahay ng mga cute ay tumakbo rin siya ng mabilis kaagad para iwanan yung mga nagsisiliparan, kaya lang talagang madami pa rin yung nakasunod. Hindi nga madaling mawala yung mga nagliliparan dito kaya hinayaan na lang namin.
hindi
Iningatan na lang namin dito yung mga butas ng tainga namin at saka ilong. Nai-excite na nga kaagad kami dito na mabuksan ng kapatid ko kasi noong nakaraang buwan na nanguha kami nito ay talagang ang dami namin nakuha na pulot. Sana ganun din ngayon. Noong nakaraan pala na nanguha kami nito, marami nagsasabi na wag daw namin isama yung pinakang bahay niya. Kaya ngayon ang gagawin ng kapatid ko, yung mga bahay-bahay niya ay ililipat niya sa isang kawayan para doon na sila tumira. Talagang nakakarindi lang na manguha ng pulot nito kasi talagang parang ang daming langaw o ang daming lamok na lumilipad sa'yo, pero mas okay na to kaysa sa pukyutan. Yung pukyutan kasi bukod sa nakakarindi na siya, talagang masakit din makakagat.
yung
Bukod sa bukol-bukol na talagang mamamaga ka doon. Nang mabuksan na nga lahat ng kapatid ko, ganito lahat yung nakita namin. Kaunti pa lang yung pulot na nakikita namin. Hindi ito katulad noong nakaraan na talaga namang ang nakuha namin noon ay halos kalahating bote ng gin.
hindi pag
Pagkabukas na pagkabukas nga rin dito ng kapatid ko ay hinanap ko na rin kaagad yung pinakampulot niya at syempre abay tinikman ko na rin. Tapos eto naman pala mga bilog-bilog na to na maliliit, eto yung mga anak nila parang itlog. Nung una nga kita ko dito, akala ko sa mga bilog-bilog na to, eto yung maasim, kaya naman tinikman ko.
nung
Kaya lang pagkatikim ko, eh medyo parang malinamnam siya ng kaunti kaya naisip ko na baka ito yung mga anak. Hindi kami marunong at hindi pa kami nakasubok na maglipat ng bahay nito at sana nga sa gagawin na to ng kapatid ko ay makalipat sila ng bagong tirahan.
Binuksan ko
Ko rin pala yung pinakadulo nito at eto nga yung nakita ko, parang pinagbahayan ng anay. Sa itsura nito sa tingin ko ay parang matagal na sila na nakatira dito. Yung mga pulot rin pala na nakuha namin dito, hindi sila sama-sama katulad nung una namin nakuha na talaga naman tumpok.
to
Ngayon hiwa-hiwalay sila. Kung papipiliin pala ako kung ano yung mas masarap, kung pulot ng stingless bee o kaya naman ay pukyutan, ang pipiliin ko ay pulot ng stingless bee kasi yung pulot nito ay medyo maasim-asim ng kaunti. Iniihip-ihipan ko na nga lang dyan yung mga cute na lumalakad saka ko kinakain yung mga pulot. Ito palang ginawa ng kapatid ko na paglilipatan ng mga bahay na cute ay isang buho at nilagari niya nga lang to at nilagyan niya ng maliit na butas. Hindi ko alam kung saan niya nakuha yung idea na yan, kung nag-YouTube ba siya o naisip niya lang. Dalawa pala yung ginawa niya, yung isa ay sinuksok niya na lang sa pinakadulo ng buho. Ang mga nilagay pala dyan ng kapatid ko sa buho na yan ay yung mga bilog-bilog na maliliit na para mga anak.
ang
Naglagay din pala siya dyan ng kaunting pulot at saka yung mga bilog-bilog na maaasim. Maya-maya din pala konti habang busy nga ako dito na kumakain, biglang dumating dito yung kapatid ko na lalaki. Wala pala siya ngayon trabaho kaya makikikain daw muna siya ngayon dito na nakuha namin ng mga pulot ng cute. Inabutan nga namin siya dito ng kapatid ko at ang una niya nga sabi sa amin ay mas masarap daw talaga ang pulot ng cute kaysa sa pukyutan. Kaunti nga lang dito yung pulot na nakuha namin at karamihan nga doon ay ako halos yung nakakain. Kaya pagdating ng kapatid ko ay talagang tira-tira na lang yung kinain niya. Marami nagsasabi na mahal daw pala talaga ang pulot ng cute na to. Kaya yung mga nagtulo-tulo dito sa may buho ay talaga naman pinagdudukit pa namin at pinagkukuha. Nung nakakuha na pala yung kapatid ko ng mga bahay ng cute at nilagay niya na nga dito sa bagong gawa niya na buho ay kinuha niya na to at nilagay niya na nga dito sa lumang kubo. Pinagtabi niya na nga lang to dito sa may lumang kubo at sana nga talaga ay dito na sila magtira. Pati rin pala yung pulot na pinagkuhanan namin at saka yung pinagbahayan nila ay itinabi na dito ng kapatid ko para hindi na sila lumayo. Ito pa lang talaga yung pinakaunang beses na gagawa kami ng bahay ng cute at sana nga ay hindi ito pumalpak.
Yung pinagkuhanan pala namin kanina
Kanina ng pulot ay binalikan ko ulit at nakita ko nga na ang dami pa rin talagang lumilipad at sana nga ay dyan na lang ulit sila magtira. Meron pa palang pwedeng kuhanin dito na pulot ng cute, yun nga lang nakakatakot to kuhanin kasi nga itong kawayan na to ay talagang pinakang haligi na ng kubo, pero sana makuha namin. See you na for today's video. Thank you for watching!